<laughs> Iniiba ni Khianna yung energy. Sinampas siya ni ano, ni Maxie. Ano ba? Bigyan mo siya ng moment. Kakatawa si Angel. Alam niyo kung di kayo ganun kagaling, huwag niyo akong kausapin. Oh. At naka-lipstick, nakakilay. Ilala... <laughs> Bakit nagsasorry na sila sa camera agad? Oh my God! Sila na ba ang susunod na mga isi-ship sa Twitter? Ay! Lalaplapan sila. Matapang. Matapang talaga. Left on a good note while reading the note. Ganon. Sino na ang susunod na villain? Oh my God! Mm. Divine. Hi mga misis! Welcome back to my channel! This is Viñas Deluxe and for today's video, first time ko mag-vlog na wala ng makeup! Oh my God, it's so liberating! Charay. Di syempre, pahinga naman natin yung face natin. Kanina nakaano ko, Jose Mari Chan. <laughs> For a change, eh, para maiba naman. Ayan, dito na lang ako ulit sa aking uh, couch. Wag na, wala na mag-green screen, green screen. Nakakagard lang yung editor ko. <laughs> Charay. And ngayon, papanoorin ulit natin ang Untucked Episode five.
I was hearing it. I was hearing it.
I'm just sharing it. Narinig ko na naman. Bongga, safe si Khianna, si Maxie, and si Bench. Diba? It's their first time ni Maxie at ni Khianna mas safe. Congratulations. Oh my God, episode five na. Ah. That's something to be proud of. Um, oh, kitang-kita mo yung lungkot kay Bench. Diba? Talagang ginanon na niya yung outfit niya.
Parang naranasan ko na rin kalmahan tong pa ako.
Sabi ni Maxie, mararanasan din niyang kalmahan yung paa niya. Kasi nga naman, kapag nasa main stage ka, nakatayo ka lang doon habang dinajudge isa-isa. So, ang tagal mong naka-heels talaga sa stage. Haggard.
Hindi talaga ako confident sa look ko. What if sumunod akong mabottom? Hindi ko siguro kakayanin.
Ah. Kita mo na yung pressure sa mukha ni Bench, oh.
Salamat, Absolute. Hindi tayo. Wala magmamaoy.
Yeah. So, yan, kundi daw dahil sa Absolute, walang magmamaoy. So, what is maoy? Basically, yung ginawa ko. <laughs> Sa lahat ng nangmamaliit sa akin, oh. <laughs> Maoy yung parang nagwawala, nangaasar, nanggugulo, ayun, maoy.
Kasi yung mga outfits ko ganun talaga eh. Hindi ko siya na-prepare talaga ng kung sobrang nalulungkot ako.
Grabe, it's hard to watch Mother Bench na parang nalulugmok kasi pag sa O-bar kami, sa kanya kami nanghiram lagi ng costume, sa kanya, siya yung talagang may confidence sa lahat, talagang laban siya. Never ko siya nakita na parang ganito. Pero ayan, inapektuhan, naapektuhan din siya talaga ng competition.
Parang popstar bench ka na, tapos ganito ka, ganito yung pinakita mong performance. Nadi-disappoint ako sa sarili ko.
Nagkaka-pressure yan.
Nagbayad ako ng mahal, tapos ganito lang yung pinalabas.
Actually, ang mamahal nga ng bayad niyan, hmm, ayoko muna magsalita. Pero napresyuhan na din talaga ng mga designer pag nalaman na Drag Race. May energy, ano ba, hello?
No, ngayon, ngayon wala akong
<laughs> Iniiba ni Khianna yung energy. Sinampas siya ni ano, ni Maxie. Ano ba? Bigyan mo siya ng moment. Which is true.
Buti na lang, sobrang ganda ko. Charot!
In fairness, sobrang ganda naman talaga ni Bench.
Ano yung ba mong choice?
Ayun! Welcome to my humble home!
Ah, si Carmen, ano? Carmen Sita. Sino ba yun?
Carmen Martin.
You got Martin.
Actually, pwede din talaga mag, ano, si Bench, mag Carmi Martin kasi ginagawa niya din yun sa Uber dati.
Ikaw, sino pa naiisip mong ibang ano character?
Ano option mo ba? Ang aking ginawa, hindi po masama.
Ah, si Olu.
Cute!
Sana magustuhan din ni Baron. Sana hindi siya.
Feeling ko hindi mo.
<laughs> Oo nga, kung saan-saan mo dinala yung character ni Baron. Pero ang galing ni Khianna, kuhang-kuha niya yung mga antics ni Baron. Kahit di naman natin alam kung ano yung antics ni Baron.
Hello, Sir Baron. Um, hello po. Ay, ito yung camera ko. Hello, Sir Baron. Um, kung nanonood po kayo, sorry.
<gasps> Bakit nagsasorry na sila sa camera agad? Di namin naisip yan. Alam mo, nung time namin, feeling namin walang manonood. <laughs> I mean, feeling namin walang makakakita nito. Kami-kami lang nag-uusap ng writer. Pwede palang manawagan.
Ano ba yan sa camera?
Fairness, naging love team talaga kanina.
Ay, I love Demon! Oh my God! Sila na ba ang susunod na mga isi-ship sa Twitter?
Five seconds lang naman. Ano ba naman yung five seconds?
Ay! Lalaplapan sila?
Baka
Bakla, kadiri kayo!
<laughs> Bakla, kadiri kayo!
Ganyan ka, homophobic ka sa kapwa mo ba ka na? Nakatransform ka pa naman sa'yo.
Homophobic ka sa... Dahil sabi ni Max, homophobic ka sa kapwa mo bakla, naka-transcolor ka pa naman ngayon?
Baka na.
<laughs> Doon pala galing yung ano, yung trailer. Oh, ay, oh.
Ikaw yung anong topic?
Ay, mag-iiyak lang ako dito.
Ano, light, camera, action! Ginagawa mo?
<laughs> Ano ginagawa mo? Nag-aayos lang ng upuan eh.
Ano yung ano nyo, ha?
Pagod na ito, puta.
Patay na!
Ay, sinamba. Oh my God! Sinakyan ni Maxie! Sinakyan ni Ben.
Ikaw,
Ay! Ilan pa sa upuan?
Puta kaya mo.
Oh my God! Ay!
Alam mo, matapang ka na. Oh.
<laughs>
Oh.
Tumigil kayo!
Sino ka ba?
Ay, ito yung mga anak!
Ano ba ba?
Ay!
Nagkaproblema.
Nanay pala siya. Saya! Inuman!
Sa tingin sino ang mananalo?
Feeling
Ay, ito ba Angel?
Kung ko, ito kay Oh my God.
Proud ako sa sister ko kasi nakita niya yung personality.
Puro angel sila.
Ito na parang kita ko pa rin talaga si Brigiding sa kanya.
Oo, parang hirap talaga.
Kasi nadap niya.
Ang galing, no? Para talagang lumabas sa ano ni Brigiding si Zymba sa puwet. Sa tae.
While you are talking I will suffer and deliver it.
Saya.
You leave the stage.
And I will suffer. Okay, this yung mga line. Evaporate.
Alam niyo kung hindi kayo ganun kagaling, huwag niyo ako kausap.
Ay! Nakakatawa si Angel. Alam niyo kung di kayo ganun kagaling, huwag niyo akong kausapin. Oh.
Binulungan niya ako ng you're so beautiful. Aba yan. Parang feeling ko na patigas ko titi niya.
Ah!
Angel, bakit ang bastos mo? Oh my God!
And then,
Like, ito sa'yo.
<laughs> Oh my God, nakakatawa sa Angel! Good T V, sobra.
di ba pala hindi lang maganda yung performance niya, nanisip pa siya ng person.
<laughs> Oh my God! Angel! Si Bakla hindi lang maganda yung performance niya, nanisip pa siya ng person.
We wanted a few more details, few more elements.
Ng outfit na yan.
And in terms of the snatch, uh,
Akala niya, ate na yan. <laughs> Galit na naman si Ate Bench eh.
Para mag-sorry si Zymba. Zymba, nag-sorry ka na ba? Or Zymba na sorry?
Siguro na mag-usapan nila to, no? Ng mga bakla na parang, oh, mag-sorry na kayo ha, yung mga nawali. Kaya nakapag-sorry na yung iba.
Ako naman, I really wasn't expecting it. Their comments were good, very validating.
You know what?
Aww.
I'm so proud of you.
Cute-cute talaga yung Tita Baby. Lagi siyang sobrang grateful lang sa mga kung anong nangyayari, no?
So talaga, not because of her, yung mga siya ang center ng parang.
Yes, that's the energy!
Galing. Imagine mo, one of the youngest.
Pagtanto ko na meron pa talagang dahilan o bakit pa ako nandito.
Oh my God. Aww.
Sinabi mo, minanifest mo, at naging sa'yo.
Ang dramatic naman.
Bye, bye-bye.
Ah, jowa ni Tita Baby.
I love you.
Born na siya sa'yo, Tita Baby. At
<laughs>
I failed so much in my past. And it's fucking tiring to fail over and over and over again. Fucking tiring.
Wait lang, Tita Baby, nakakaloka.
And then you find someone, what a person, you know, who switches that switch.
Ah, sweet nun. Hindi kasi simula first episode namin sa viewing party ng Drag Race Philippines Season one, si Tita Baby na yung host namin, pinaka-first host namin. Tapos kasama niya na yung jowa niya and they didn't know na ganito pala yung story nila. And tinitingnan namin si Tita Baby as super successful individual. Di namin alam na ganito pala yung mga pinagdaanan niya, di ba? So, ang bongga, ang bongga ni Tita Baby. Sobrang strong niya. And thank you, Tita Baby, kasi kumapit ka and you're in the drag community now. Oh my God.
Thank you for proving that, you know, kaya pa rin, kaya mo pa rin gawin yung gusto mong gawin kahit ganyan, ba? Kahit ganyan ako. <laughs> Sabi niya,
Ano ba ganito ba ako?
Kahit ganyang ano, di ba? Hindi niya tinuloy eh, di ba? Paano siya? Oy, tama ba itong sabihin? <laughs>
I look up to you. I look up to each and one of you. Alam niyo yan, sinasabi ko sa inyo.
Sobrang humble ni Tita Baby! Oh my God, alam mo sinasabi din niya to sa amin that noon pa. Parang nung first time namin siya kinuhang host, ewan ko kung tama pagkaalala ko, pero sabi niya na-inspire daw siya sa amin. So parang ang sweet-sweet nun marinig from a woman of experience, di ba?
Finally, nakamit niya na yung happiness niya.
And fucking cheer.
Cheers! Cheers to you.
Cheers!
Cheers to us. Cheers! God!
Okay lang.
Cheers! And tables. Ay! Alarma na siya! Ready siya sa pagpapa-alarma. Naka-blow dry ang hair. At naka-lipstick, nakakilay. Inala... <laughs> So niya, okay na, okay na. Uh, go. Rehearse your lip sync song.
May amoy para si Mama eh. <laughs> At ka!
May amoy pala si Mama Ren.
For you to lip sync.
Parang yung tugtog eh, no?
Finally, I can breathe. Pero parang lahat ng problema ko nawala. Alam ko yung pressure ng competition and all the harsh critics that I get.
Ibig sabihin, nag-enjoy talaga siya sa, ano, sa run niya. Kasi tingnan mo, oh, parang fulfilled siya after. Ako din, ganito din yung nararamdaman ko during my time eh. Para akong, okay, wala nang pressure, pahinga na, parang ganon. Ganon yung nararamdaman ko. Hindi yun, no, kailangan, hindi, hindi ganon.
Ako nagkaka ko na yung mga gusto ko ipakita sa Drag Race na acknowledge na ng mga judges yung me having a strong brand, um, my writing skills.
Oh my God. Ganon din yung uh, sinabi ko.
Diba?
Actually, yung last line niya nga, eh, parang connected din sa akin. Di ba sabi niya, you're gonna see me in your area. Ang last line ko, di ba, makikita niyo ako sa bansa niyo. <laughs>
Sabihin sabihin akong cute every week.
Parang hindi ko naman narinig na nasabihan siya ng cute. Yun lang. Hindi ako, uh, tsare. <laughs> Nasabihan siya. Hindi ko alam.
Hindi ko pa yung kapatid ko dito. Good luck makipagpagtikan sa mga extension.
Ah, galing. Good luck makipagplastikan sa mga yan. Matapang. Matapang talaga.
Paniniwala ko sa mga alien. I'm gonna reach the very niche market of Alien Delivered. I'm very happy.
Madami namang naniniwala sa alien. Di ba aliens ay mga bagay na hindi pa nadidiscover. So kahit yung mga bagong species ng isda, di ba, alien muna sila. Yun yun. Pag, pag hindi pa alam kung anong tawag, alien.
And so,
Alien? Alien. Kaya comment down below, alien? Alien.
I'm really glad that me and Khianna left on a good note.
Left on a good note while reading the note. Ganon.
So, parang sabi ko na Team Myx Chanel, wow, good siya top four, di ba? Malay ko ba? I'm a very sweet person.
<laughs> Team Myx Chanel, pero walang tiwala kung aabot ng top four eh, no?
Di natin sure kung uulit pa ako, baka ma-P T S D na. Wrong my right.
Si J. Quinn, pag nagsasalita talaga, parang intrusive thoughts, no? <laughs> Pero intrusive thoughts lang na, bibitawan ko ba o hindi? Eh, nabitawan na, sorry. <laughs> Yung sinabi mo yun kagad sa Drag Race, nandun ka pa, tapos sabi mo kagad, di ko alam kung uulit pa ako.
But I hope I was good T V for everyone, di ba? I
Yes, super good T V. Oh my God, imagine nyo, nawala na si Versex, lumungkot. Nawala si Yudi, lumungkot din ngayon. Nawala si J. Quinn. Sino na ang susunod na villain?
Supportan niyo lang si J Quinn and and out of drag. Bye!
Love it. Ah, eight queens na lang. Oh my God. And episode five ng mga misis. Exciting ang next episode, Rusical. So, so kung nag-enjoy pa rin po ba kayo sa mga review-review ko na ganito, guys, mag-ano naman kayo, maki, makisama, <laughs> maki-comment dyan sa baba ng inyong mga thoughts about this episode. Share this video to your friends, di ba, na naghahanap ng karamay sa reaction nila, di ba? Ayan, nandito ako. <laughs> You can hug me. Correct. Maraming maraming salamat sa panonood. Once again, my name is Viñas Deluxe. Thank you. Bye-bye. Mwah.